Mga day, goedemorgen! So, ayan mga day, ito yung, uh, oh, nandito pala si Papa kasi nakita ko yung, oh, okay. Kaya pala. Anyways, nakita ko kasi yung sasakyan ni Papa, akala ko umalis siya ng maaga. Eh, andito pala yung car niya, yung company car niya. So, si Sarah, nasa school na siya mga day. At dahil late ako nakauwi kagabi, eleven ng mga day. Sobrang pagod ng inyong uh, nanay. And, ayun, tulog na syempre yung mga anak ko. Pero ginising ko si Sanaya kasi hindi niya namalaya, nakadumi na pala siya. Sobrang pagod niya rin siguro. Pero sabi ni Papa kahapon, napakabait ng ating Sanaya. Hindi daw siya nag-iyak-iyak kahapon. So, which is very good talaga ang baby ko, no? Pero, kaya, oh, sure. Payapa kami nakatulog kasi si Sanaya, nagising siya mga eight na mga day. Straight yun. So, nakatulog din ako ng maayos. Uh, si Sarah, ang ah, ganyan nagising talaga mga day ngayon. Pero okay lang kasi hindi naman siya nagligalig. Pumunta lang siya sa tabi ko kasi parang namalayan niya nasa na mama. Kasi dito nakaraan nga sa akin na siya natutulog. Katabi ko na siya natutulog ngayon. Parang hindi na siya sanay mga day. My goodness. But anyways, ayun nga, no? Hindi dahil uh, mamaya pa kasi yung pasok ko. Uh, bandang three o'clock. So, syempre mga day, tambak ang ating gawain. Tambak ang ating gawain. Tapos, iniisip ko mamaya, nakaka, nakakatamad magbike kapag umuulan dito. Tignan nyo ang weather mga day. Hmm. So, yan. Nyo, dahil sinara ko kagad kasi yung pinto, mag, hindi kasi yun mabigat na pinto. Mabilis siya mag-lock. Ping! Maingay yon mga day. Rinig atay sa kapitbahay. But anyways, <laughs> ayan ang bibi ng mama. Oh! Siyempre kung saan ang mama, doon din ang bibi na yan eh. Hmm, gigil na gigil ako sa batang ito. Ito yung stock room to mga day. Dito nilalagay ng aking biyanan yung mga lumang gamit. Yung mga pinaglumaan nilang magkakapatid. Nandito pa rin mga day. Sabi ko nga sa inyo, yung biyanan ko, masyado yan makip. Magaling yan makip ng mga uh, value na gamit. No? Mga memorable, mga, alam na niyo ng one time, no, uh, tinignan ko yung uh, photo album nila. Grabe mga day. As in, pati ticket nakatabi mga day. So, ganun ang aking piyanan. <laughs> So, mga day, yan ang ating gawain today. So, samahan niyo ako.
Day, ang ating tupiin, Diyos ko, day. Ayan. Buti na lang ang aking darling ay napakabait. Ang aking baby angel lang siya nakaupo. So, diba? <laughs> Ayan, ganun naman tayo kung kailan tayo may free time, saka lang tayo makakapagtupi. At saka, mas nakakagawa ako kapag nasa school si Sarah. Kasi kapag tayo nandito siya, ha, manggugulo talaga yun. Believe me or not. Maggugulo talaga yun. Sure na sure yun. Kasi kapag may ginagawa ako, lagi yung naka-ik-ok. Meaning, me too, me too, me too. So, uh, gusto niya talaga involved siya sa lahat ng ginagawa namin. Luto man yan, linis man yan, mga day. Pero takot siya sa vacuum, mga day. <laughs> Kasi maingay. So, gising na rin si Papa Lin. Uh, yun ang kagandahan kasi kapag self-employed ka, mga day, uh, sarili mong oras, di ba? Kung anong oras ka makakarating, anong oras magugustuhin magtrabaho, <laughs> di ba? So, ayun mga day. So, ito, di-distribute na natin to, syempre, sa mga cabinet. At uh, para matapos na tayo, mga day.